Day three na hindi ko kasama ang anak ko. Tara, samahan niyo ako, pasukin natin yung kwarto niya. Nakita niyo ba yan? May lock sa taas. Ayaw kasi niya na pinapasok ng mga bata yung kwarto niya. May pagkamasungit. Mula nung umuwi ako na hindi siya kasama, ngayon ko lang ulit ito pinasok. Mahilig sa bag ang anak ko, kaya ayan, nakaipon. At karamihan dyan, bigay lang sa kanya.
Wow.
Thank you po, Ma'am Christy. Nakita niyo ba yan? Kahit gaano yung kagulo, ayaw niyang ipaayos sa akin. Siya daw ang bahala sa kwarto niya. Ayaw niya kasi na pinapakialaman ang mga gamit niya. Pero ngayon, sasamantalahin ko na hanggat wala siya. Bahala na kung magagalit siya sa akin. Wala naman na kasi siyang magagawa. Kung gusto niya, guluhin niya ulit. Tumawag nga pala ako sa ospital kanina. Kaya lang hindi ko nakausap yung doktor na naka-assign sa kanya. May conference daw kasi. Para daw sure na makakausap ko, sa Monday na ako tumawag. Nakakalungkot kasi sa Monday, one week na siya doon. Ang bigat-bigat ng loob ko kaso wala naman ako magawa kasi para sa kanya din yun. Ang daming abubot ng anak ko. Alam niyo bang pati ito mga nakasampay na damit ayaw niyang ipapaalis sa akin. Siya na daw ang bahala sa mga gamit niya. Kala mo naman marunong magligpit. Ito na po ang kinalabasan ng paglilinis ko. O diba biglang umaliwalas ang kwarto niya. Galing naman ni Inday. O paano guys, kita-kits na lang ulit tayo ah. See you on my next mini vlog. Bye!